Muling binigyan ng katuparan nina Governor Aurelio Oyie Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali ang pagkakaroon ng isang bagong multipurpose facility gym ng Cawayan Bugtong Elementary School sa bayan ng Guimba. Ayon kay Principal Susana Aguinaldo, napakahirap para sa kanilang mga mag-aaral ang walang magamit na gym lalo na kapag mayroon silang activity sa school. Lalo na anya sa umaga dahil nabibilad ang mga bata sa sobrang sikat ng araw ay hindi sila nakakapag-program, kaya hinihintay na lamang nila sa hapon para kahit papaano ay wala na ang sikat ng araw.
Nung po wala pa po kaming gym, hirap na hirap po kami kasi kakapraso lang po yung bubong ng, ng gym namin. Kapag ka may activities po kami ay ano, nabibilad po. Lalo na sa umaga, hindi po po pwedeng mag-program sa umaga, kundi sa tanghaling tapat na or sa hapon. Para yung araw ay nakaano na siya sa bandang kanluran.
Isa rin sa mga malaking suliranin ng nasabing paaralan ay kapag panahon ng graduation ay wala rin silang magagamit na pagdarausan. Dahil dito ay gumawa sila ng request sa pamahalaang panlalawigan para magkaroon sila ng gymnasium na kaagad namang tinugunan. Kaya malaking pasasalamat ng mga magulang, mag-aaral at mga guro dahil may nagamit na silang maganda at maayos na gym sa kauna-unahan nilang graduation kung saan hindi na naiinitan at nagsisiksikan ang mga magsisipagtapos.
Malaking malaking tulong po ito sa amin. Actually, ah, kasi nga po kapos po kami sa mga classroom, kaya malamang gagawin po namin ito na um, classroom na din. Maglalagay na lang po siguro kami ng divider para kahit na maging tatlo or apat na classroom pa po ito.
Paliwanag ni Engineer Georgina Esguerra, ang proyekto ay handog ng pamahalaang panlalawigan para sa mga batang mag-aaral.
Ah, sobrang halaga ng gym. Ah, akala natin maliit lang yung project na to, pero this is very important lalo na sa mga estudyante na sabi ko nga kanina sa mga events na may mga nahihimatay during graduation, so ng mga bata. So itong project ni Gov na to, very beneficial para sa mga estudyante ng, na nag-aaral sa Cawayan Bugtong Elementary School.
Magsisilbi umanong classroom na rin ng mga estudyante at guro ang ipinagkaloob ng multipurpose gym upang tugunan ang kakulangan sa classroom ng eskwelahan.
Maraming maraming salamat po sa bagong gym na ibinigay niyo po sa amin. Malaking malaking tulong po ito.
Kasama si Jeremy Ramos at si Tom Manzanal, Smile Sopetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.